So, what's up mga dol? Nandito tayo ngayon sa may Governor's Drive, sa may entrance po ng Island Park mga dol. Kanina kasi mga dol, pagdaan ko dito may nakita akong bato na nakaharang sa kalsada. Kaya gagawin natin dito mga dol, kaya natin iurong natin kasi delikado lalo na kung gabi. Eto, dito ba dol? Dito banda mga dol. Paliko na tayo. Ayan, medyo traffic talaga tong lugar mga dol. Yung papuntang Piela yan, sobrang traffic. Dito tayo, ito mga idol yung sinasabi ko sa inyo mga dol. Ito, ba kaya nating iurong. Ayan, yung bato na yan. Try nating iurong. Sumayad pa yata yung bumper natin. Try natin iurong mga dol kung kaya natin. Woo! Di natin kaya mga dol, sobrang bigat. <laughs> Nako, upload natin to. Sana may mga pansit kasi delikado. Delikado talaga, lalo na paggabi, pag ng Piela papasok ka ng Camellia. Delikado yan mga dol. Ayan, i-ano natin. Upload natin to, baka may makatulong. Chat na lang mga dol. Tulong-tulong na lang tayo. Di ko kaya, sobrang bigat pala. <laughs> Ay! Kala ko lang pala, kaya ko. Di pala. Laki kasi ng bato na yun.